Ah, good morning mga idol. Ah, ito po yung gagawin ko. Ah, ikakabit ko itong ano, doorknob. Kasi yung doorknob nito sira na. Ah, ito na po yung doorknob din dati oh. Ah, sira na. Pati yung ano na, ito sira na rin. Kaya kailangan palitan ng bago. Ah, ito po yung gagawin ko. Ah, ito naman yung gagawin ko. Ah, ito dito sa labas, ito naman sa loob. Ah, kailangan itong dalawang butas nito tsaka itong kuan sa, sa parang titi niya, kailangan nakatutok siya dito. Dito sa gitna nito. Ayan o. Nasentro ko yun sa gitna. Kaya ito naman yung ilalagay ko dito sa kabila.
Guys, okay na yung ano, pagkabit ng doorknob. Ah, dito, pagtatanggal ko ng susi, tapos isirado ko rito, yan, hindi yan gagalaw. Pag isilagay ko ng susi, gagalaw siya. Kaya okay na.